Sa gitna ng malawak na Hilagang Atlantiko, mayroong isang higanteng yelo. Ito ang Greenland, ang pinakamalaking isla sa mundo. Mahaba at madilim na taglamig ang sinusundan ng maiksi, ngunit matinding tag-init. Ang araw ng hatinggabi ay nagbibigay ng kulay rosas at ginto sa kalangitan, habang ang Aurora Borealis ay sumasayaw sa kalangitan tuwing gabi. Sa kabila ng malupit na kondisyon, ang buhay ay nananagana rito. Ang mga polar bear ay gumagala sa mga yelong tipak, ang mga balyena ay lumulukso sa nagyeyelong tubig, at milyon-milyong mga ibong dagat ang pumupuno sa kalangitan. Sa loob ng libu-libong taon, ang mga Inuit ay nanirahan sa islang ito. Ngayon, ang Greenland ay isang lugar na nasa pagitan ng tradisyon at modernidad. Singyaman ng kasaysayan ng Greenland, tulad ng kanyang lupain, maganda at masalimuot. Libu-libong taon na ang nakalipas, dumating ang mga unang tao sa Greenland. Sila ang mga Paleo-Eskimo, magigiting na mga ngaso na lumipat sa Arctic mula sa North America. Sumunod ay ang mga Norse, mga Viking na mandaragat na pinamunuan ni Erik the Red. Nagtayo sila ng mga pamayanan sa baybayin at sinikap mabuhay sa mahirap na kapaligiran. Dahil sa Little Ice Age, mas lalong naging mahirap ang buhay at nawala ang mga pamayanan ng Norse. Inangkin ng Denmark ang ikalabing walong siglo, hudyat ng isang bagong kabanata sa kwento ng Greenland. Matagal na panahon bago pa dumating ang mga Norse, ang Greenland ay tahanan na ng mga kahanga-hangang kultura ng Arctic. Ang mga unang dumating, mahigit apat na libong taon na ang nakalilipas, ay ang mga taong Saqqaq. Sila ay mga bihasang mga ngaso, gumagamit ng mga salapang at sibat upang manghuli ng mga hayop sa dagat. Ang mga Saqqaq ay sinundan ng kulturang Dorset na kilala sa kanilang kakaibang sining. Nag-ukit sila ng mga masalimuot na disenyo sa garing, buto at sungay. Ang mga sinaunang kulturang Arctic na ito ay nakagabay sa malawak at nagyeyelong lupain ng may kahanga-hangang kasanayan. Nagtayo sila ng mga tirahan mula sa mga inanod na kahoy, bato at balat ng hayop. Ang kanilang kakayahang umangkop at magpabago ang nagdulot sa kanila na mabuhay at umunlad. Noong bandang ikalabintatlong siglo A D, dumating ang mga Thule sa Greenland. Mga ninuno ng mga Greenlandic Inuit ngayon, ang mga Thule ay mahusay na mga ngaso at mangingisda. Nagdala sila ng mga bagong teknolohiya, kasama na ang umiyak, isang malaking bangkang gawa sa balat, para sa panghuhuli ng mga balyena. Ang kahusayan ng mga Thule sa panghuhuli ng balyena ang nagpahintulot sa kanila na magtayo ng masaganang mga komunidad. Nagtayo sila ng mainit at matitibay na bahay gamit ang bato at mga tipak ng lupa.
Ang malalim na pag-unawa ng mga Thule sa lupain at mga yaman nito ang susi sa kanilang kaligtasan. Ang kanilang tradisyonal na kaalaman ay mahalaga pa rin ngayon habang ang Greenland ay nahaharap sa pagbabago ng klima. Ang pamana ng mga Thule ay patuloy na nakakaimpluwensya sa kultura ng Greenland. Ang mga katutubong tao sa Arctic ng Greenland ay mga dalubhasa sa kanilang kapaligiran. Malalim ang kanilang pag-unawa sa maselan na balanse ng buhay sa Arctic. Ang kanilang kultura, tradisyon at pag-iral ay magkakaugnay sa kalikasan. Natuto silang hulaan ang panahon, mag-navigate gamit ang mga bituin, at basahin ang lupain. Ang kanilang kaligtasan ay nakasalalay sa kanilang malalim na paggalang sa mga hayop na kanilang hinuhuli. Kumukuha lamang sila ng kanilang kailangan, ginagamit ang bawat bahagi ng hayop. Ang kanilang tradisyonal na kaalaman ay napakahalaga sa pag-unawa sa Arctic. Ang kaalamang ito ay mahalaga habang hinaharap natin ang mga hamon ng pagbabago ng klima. Ang kwento ng mga Norse sa Greenland ay nagsisimula kay Erik na Pula. Ipinanganak sa Norway, si Erik ay pinatalsik mula sa Iceland matapos ang mga marahas na pagtatalo. Noong nine hundred eighty-two A D, naglayag si Erik pakanluran, naghahanap ng bagong lupain. Pagkatapos ng ilang linggo sa dagat, natanaw nila ang isang mabundok at nagyelong lupain. Pinangalanan ito ni Erik na Greenland, umaasang makaakit ng mas maraming naninirahan. Ito ang naging simula ng kapalaran ng mga Norse sa Greenland. Ito ay isang matapang na gawain na nagpapakita ng diwa ng pagtuklas ng mga Viking. Itinatag ni Erik the Red ang unang paninirahan ng mga Norse sa Greenland sa Brattahlid. Marami pang barkong Viking ang sumunod, dala ang mga alagang hayop, kagamitan at mga materyales sa pagtatayo. Bihasa ang mga Norse sa pagsasaka at paglalayag, kaya nakapagtayo sila ng matibay na pamayanan sa bagong lupain na ito. Nagtayo sila ng matitibay na bahay gamit ang troso at lupa na sumasalamin sa kanilang pamana bilang mga Scandinavian. Naglinis sila ng lupa para sa pastulan at pagtatanim at nag-alaga ng mga hayop. Ang dagat ay nagbigay ng isda at mga seal na nagdagdag sa kanilang pagkain. Ang mga nanirahan ay nagtatag ng isang maunlad na komunidad na may sariling mga batas at kaugalian. Sa loob ng ilang siglo, umunlad ang mga pamayanan ng Norse sa Greenland. Pagsapit ng ikalabinlimang siglo, nagsimula ng humina ang mga pamayanang Norse. Ang pagbabago ng klima, kahirapan sa ekonomiya, at ang alitan sa mga Inuit ay nakapag-ambag sa kanilang pagbagsak.
Ginawang mahirap ng Little Ice Age ang pagsasaka at nahadlangan ng yelo sa dagat ang kalakalan. Habang paunti ng paunti ang mga pinagkukunang yaman, humina rin ang kakayahan ng mga Norse na mapanatili ang kanilang pamumuhay. Ang huling naitalang pakikipag-ugnayan sa mga pamayanang Norse ay noong unang bahagi ng ikalabinlimang siglo. Nang bumalik ang mga barkong Europeo noong ikalabing-anim na siglo, natagpuan nilang abandonado na ang mga pamayanan. Ang kapalaran ng mga Norse Greenlanders ay nananatiling isang misteryo. Ang kanilang pagkawala ay isang paalala sa kapangyarihan ng kalikasan na humubog sa kapalaran ng tao. Hudyat ng malaking pagbabago sa kasaysayan ng Greenland ang ikalabingwalong siglo. Inangkin ng Denmark ang pamamahala sa Greenland, dala ng kanilang mga interes sa ekonomiya at estratehiya. Hinubog ng Royal Greenland Trading Department ang ekonomiya ng isla sa loob ng maraming siglo. Itinayo ang mga himpilan ng kalakalan at misyon sa mga baybayin. Nasangkot ang mga Inuit sa kalakalan ng balahibo na nagbibigay ng mahahalagang produkto sa Europa. Unti-unting nawala ang mga tradisyonal na gawain ng mga Inuit dahil sa presensya ng mga Danes. Nagsimulang maimpluwensyahan ng wikang Danish at kultura ang lipunan ng Greenland. Hinubog ng kolonyal na ugnayang ito ang sosyal, ekonomiko at politikal na kalagayan ng Greenland. Nasaksihan ng ikadalawampung siglo ang malaking pagbabago sa relasyon ng Greenland at Denmark. Lumaki ang kahalagahan ng Greenland noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pagkatapos ng digmaan, nagpatupad ang Denmark ng mga reforma sa Greenland, pang-ekonomiya at panlipunan. Nagsimulang magbago ang tradisyonal na ekonomiya ng Greenland kasabay ng pagsibol ng mga bagong industriya. Ang paglakas ng kilusan para sa kalayaan ng Greenland ay naglalayong magkaroon ng higit na kontrol sa sarili nilang pamamahala. Noong nineteen fifty-three, nagbago ang katayuan ng Greenland mula sa isang kolonya tungo sa pagiging mahalagang bahagi ng Denmark. Noong nineteen seventy-nine, nakamit ng Greenland ang Home Rule, kung saan nagkaroon silang kontrol sa mga bagay tulad ng edukasyon at kapakanan panlipunan. Ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagsasarili. Ang Greenland ngayon ay nasa sangandaan, pinagbabalanse ang kanyang pamana ng kultura at mga modernong hamon. Noong two thousand nine, ang Greenland ay gumawa ng isa pang hakbang patungo sa sariling pamamahala sa pamamagitan ng Act on Greenland Self-Government. Kinilala ng kasunduang ito ang mga Greenlandic Inuit bilang isang hiwalay na tao sa ilalim ng internasyonal na batas.
Habang pinapanatili ng Denmark ang kontrol sa mga ugnayang panlabas, depensa at pera, ang Greenland ay may tumataas na responsibilidad para sa sarili nitong pamamahala. Nahaharap ang Greenland sa mga hamon kabilang ang pagbabago ng klima, pag-iba-iba ng ekonomiya at pangangalaga sa kultura. Ang natutunaw na yelo ay nagbubukas ng mga bagong pagkakataon sa pagmimina, pagpapadala at turismo. Tunay na kahanga-hanga ang likas na ganda ng Greenland, isang obra ng yelo, liwanag, at mga tanawing hindi pa nagagalaw. Ang Greenland Ice Sheet, ang pangalawang pinakamalaking yelong kalupaan sa mundo, ay sumasakop sa malaking bahagi ng kaloob-looban ng isla. Ang napakalaking imbakan ng yelong ito ay nagtataglay ng kasaysayan ng klima ng daigdig. Mula sa himpapawid, ang yelong kalupaan ay parang isang napakalawak at puting kalawakan. Sa ilalim ng ibabaw nito, ang yelo ay palaging gumagalaw patungo sa dagat. Kung saan nagtatagpo ang yelo at ang karagatan, doon nabubuo ang mga kahanga-hangang iceberg. Ang mga iceberg na ito, na hinubog ng hangin at tubig, ay naglalakbay ng tahimik sa karagatan. Ang tunay na kagandahan ng Greenland ay nasa kanyang hindi pa nagagalaw at likas na ganda. Ang baybayin ng Greenland ay parang isang malaking liku-likong daan ng mga fjord na inukit ng mga glacier sa loob ng milyon-milyong taon. Ang mga daluyan ng tubig na ito, na napapaligiran ng mga matatarik na bangin at talon, ay nag-aalok ng mga nakamamanghang tanawin. Ang tubig ng mga fjord ay sumasalamin sa mga nakapalibot na bundok at mga iceberg. Ang mga seal ay nagbababad sa mga yelo, habang ang mga ibong dagat ay lumilipad sa ibabaw. Ang mga balyena ay madalas na dumadaan sa mga tubig na ito dahil sa dami ng mga buhay sa dagat. Sa tag-araw, ang araw sa hatinggabi ay naliligo ang mga fjord sa ginintuang liwanag. Ang hangin ay sariwa at malinis, dala ang amoy ng alat na tubig. Ang paggalugad sa mga fjord na ito ay isang di malilimutang karanasan, isang paglalakbay sa isang kaharian kung saan ang kalikasan ang naghahari. Higit pa sa yelo at mga fjord nito, ang Greenland ay isang lupain ng kahanga-hangang pagkakaiba-iba at kagandahan. Sinusuportahan ng mga luntiang lambak ang mga halaman sa Arctic, kabilang ang mga wildflower, dwarf birch at willow. Nanginginain ang mga caribou sa tundra habang nangangaso naman ng makakain ang mga Arctic fox. Gumagala ang mga musk oxen sa kabundukan. Ang kanilang malalaking sungay ay patunay ng kanilang lakas. Masagana ang mga ibon sa Greenland, lalo na sa baybayin.
Milyon-milyong mga seabird, kabilang ang mga puffin, guillemot at kittiwakes, ay nagtitipon-tipon sa mga bangin tuwing panahon ng pagpaparami. Ang kanilang mga pugad ay puno ng ingay at aktibidad. Ang kalangitan ng Greenland, malawak at pabago-bago, ay nag-aalok ng sarili nitong palabas. Sa mga buwan ng taglamig, kapag bumabalot ang kadiliman ng ilang buwan, ang Northern Lights o Aurora Borealis ay nagpapaliwanag sa kalangitan gamit ang kanilang mahiwagang sayaw. Mga laso ng berde, rosas at lilang ilaw ay kumikinang at umiikot sa kalangitan, isang nakamamanghang pagtatanghal ng sarili nitong fireworks display ng kalikasan. Ang pagsaksi sa Northern Lights ay isang karanasang hindi malilimutan, isang paalala ng hilaw na kapangyarihan at kagandahan ng natural na mundo. May kapalit ang nakabibighaning ganda ng Greenland. Ang buhay dito ay isang patuloy na pakikipagsapalaran sa matinding kalikasan. Ang mabuhay ay isang sining na ipinapasa sa bawat henerasyon. Kilala ang taglamig sa Greenland sa kanyang katindihan. Bahagyang sumisilip ang araw sa abot tanaw na lumilikha ng walang hanggang takip silim. Madalas na bumababa ang temperatura sa higit tatlumpung degrees Celsius. Ang hangin ay may dalang matinding lamig na kayang magpagyelo ng balat sa loob ng ilang minuto. Ang mga bagyo ng niyebe ay kayang gawing isang malawak na kaputian ang paligid. Maging ang mga bihasang mga ngaso ay may respeto sa taglamig. Ang tag-araw, kahit maikli, ay may dala ring mga hamon. Nakararanas ng panandaliang init ang timog Greenland habang ang hilaga ay nananatiling nagyeyelo. Ang natutunaw na yelo ay lumilikha ng malambot na tundra na puno ng mga lamok. Mahirap ang paglalakbay, dala ang panganib na makakita ng mga polar bear. Ang Greenland ay isang lupain ng malawak na kalawakan at kalat, kalat-kalat na mga pamayanan. May populasyon na mahigit limampu't anim na libong tao na nakakalat sa isang lugar na mas malaki pa sa Mexico. Isa ito sa mga bansang may pinakamanipis na populasyon sa mundo. Ang pagkakahiwalay na ito ay humuhubog sa bawat aspeto ng buhay sa Greenland. Maraming komunidad ang nakakapit sa baybayin at umaasa sa dagat. Dahil maari lamang mapuntahan gamit ang bangka o eroplano, ang mga pamayanang ito ay nagbibigay ng mahalagang supply at koneksyon sa labas ng mundo. Ang paglalakbay sa pagitan ng mga pamayanan ay maaring maging mahirap, lalo na sa panahon ng taglamig. Dahil sa kawalan ng mga kalsada, ang mga paglalakbay ay maaring tumagal ng ilang araw o linggo. Ang pagkakahiwalay na ito ay naglilimita sa pag-access sa edukasyon, pangangalagang pangkalusugan, at mga oportunidad sa ekonomiya. Sa kabila ng mga hamon, ang mga Greenlanders ay nakabuo ng pambihirang katatagan at isang malakas na pakiramdam ng komunidad. Umaasa sila sa isa't isa para sa suporta, pagbabahagi ng mga mapagkunan at kaalaman upang malampasan ang mga balakid.
Mataas ang presyo ng liblib na lokasyon ng Greenland. Mahal ang pag-angkat ng mga produkto, kaya mataas din ang halaga ng pamumuhay. Doon, ang mga pangunahing pangangailangan ay maaring doble o triple ang presyo kumpara sa mainland Europe. Luho ang mga sariwang prutas at gulay tuwing taglamig. Kulang at mahal ang mga bahay. Malaking problema ang kakulangan ng abot-kayang pabahay. Ang mataas na halaga ng pamumuhay ay nagdudulot ng malaking hamon. Mahirap pagkasyahin ang kita, lalo na para sa mga may mababang sahod. Ang gobyerno ay nagsisikap na tugunan ang mga hamong ito. Sa kabila ng mataas na halaga ng pamumuhay, matibay ang pagsasamahan ng komunidad at pagpapahalaga sa kalikasan. Pinahalagahan ng mga tao ang pagpapanatili ng kalikasan, pagiging self-reliant at ang kanilang kultura. Ang Greenland, isang lupain ng yelo at alamat, ngayon ay nasa sentro ng atensyon ng mundo. Dahil sa pagbabago ng klima, nagbukas ang mga bagong ruta sa paglalayag at mga bagong mapagkukunan. Ngayon, nag-uunahan ang mga bansa para sa impluwensya sa rehiyong ito na mayaman sa likas na yaman. Ang estratehikong lokasyon at malawak na reserba ng Greenland ang dahilan kung bakit ito ang sentro ng kompetisyon. Ang Arctic ngayon ay isang rehiyon na may napakalaking estratehiko at ekonomikong kahalagahan. Ang Greenland ay nasa isang mahalagang sangandaan, pinagbabalanse ang kagustuhan nito para sa mas malawak na autonomiya at pag-unlad ng ekonomiya, kasama ang pangangailangang protektahan ang kanyang maselan na kapaligiran at pangalagaan ang natatanging pamana ng kultura. Ang mga potensyal na gantimpala ng pagkuha ng likas na yaman ay nakaakit, na nag-aalok ng pangako ng mga trabaho, pamumuhunan, at isang mas maliwanag na kinabukasan ng ekonomiya para sa mga tao ng Greenland. Gayunpaman, ang mga potensyal na kahihinatnan sa kapaligiran ay makabuluhan, na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa polusyon, pagkasira ng tirahan, at ang epekto sa mga tradisyonal na kabuhayan tulad ng pangangaso at pangingisda. Ang mga pinuno ng Greenland ay lubos na nalalaman ang pangangailangang magpatuloy ng may pag-iingat na tinitimbang ang mga potensyal na benepisyo laban sa mga panganib. Naghahanap sila ng isang napapanatiling diskarte sa pamamahala ng likas na yaman, isang diskarte na nagbabalanse sa pag-unlad ng ekonomiya at pangangalaga sa kapaligiran at iginagalang ang mga karapatan ng mga katutubong komunidad. Ang Greenland ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa pandaigdigang komunidad, naghahanap ng mga pakikipagtulungan na maaring sumuporta sa mga layunin nito sa pag-unlad habang pinapanatili ang mga pinahalagahan nito.
Ang Arctic Council, isang forum ng mga pamahalaan na binubuo ng walong estadong Arctic, kabilang ang Denmark, ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap ng kooperasyon at pagtugon sa mga isyu na may kaugnayan sa napapanatiling pag-unlad at pangangalaga sa kapaligiran sa rehiyon. Ang Greenland, bilang bahagi ng Kaharian ng Denmark, ay may tinig sa Arctic Council at aktibong nakikilahok sa pagbuo ng mga agenda sa mga isyung mahalaga sa Arctic. Bilang karagdagan sa pakikilahok nito sa mga multilateral forum, ang Greenland ay bumubuo rin ng mga bilateral na pakikipagtulungan sa mga bansang kaisa nito sa pangako sa napapanatiling pag-unlad. Ang mga pakikipagtulungang ito ay nakatuon sa mga larangan tulad ng renewable energy, edukasyon at siyentipikong pananaliksik na naglalayong palakasin ang kapasidad sa loob ng Greenland at itaguyod ang pagbabahagi ng kaalaman. Kinikilala ng Greenland na ang pandaigdigang kooperasyon ay mahalaga upang matugunan ang mga hamon at magamit ang mga oportunidad na dulot ng isang nagbabagong Arctic. Ang kwento ng Greenland ay sinusulat pa lamang. Ang isla ay nasa bingit ng isang bagong panahon na hinuhubog ng mga pandaigdigang puwersa tulad ng pagbabago ng klima, kompetisyon sa mga likas na yaman, at pagbabago ng mga geopolitical dynamics. Ang mga desisyon na gagawin ngayon ay magkakaroon ng malawakang epekto, hindi lamang para sa Greenland at sa mga tao nito, kundi para sa rehiyon ng Arctic at sa buong mundo. Ang kinabukasan ng Greenland ay matutukoy sa kakayahan nitong harapin ang mga hamong ito habang nananatiling tapat sa mga pinahalagahan nito na pagpapanatili sa kultura at sariling pagpapasya. Ang mundo ay nanood, sabik na makita kung paano hubugin ng higanteng yelo na ito ang kanyang kapalaran sa isang mabilis na nagbabagong mundo. Ang Greenland ay nasa gitna ng pagbabago. Hinahanap ang balanse sa pagitan ng nakaraan na nakaukit sa yelo at isang kinabukasan na rumaragasa na parang alon. Ang kwento ng isla ay isang patunay ng katatagan ng tao, isang mahabang salaysay ng pag-angkop at pakikibaka para mabuhay sa isa sa mga pinakamahirap na kapaligiran sa mundo. Mula sa mga sinaunang mangangaso hanggang sa mga komunidad ng Inuit ngayon, hinubog ng lupain ng mga tao nito na lumikha ng malalim na koneksyon sa kalikasan. Ngunit nagbabago ang mundo at ang Green kasama nito. Binabago ng natutunaw na yelo ang tanawin ng Arctic, nagbubukas ng mga bagong posibilidad habang pinapalaki ang mga umiiral na hamon. Ang kinabukasan ng Greenland ay nakasalalay sa kakayahan nitong maglayag sa mga mapanganib na tubig na ito. Binabalanse ang mga pangangailangan ng kasalukuyan at ang mga pangangailangan ng hinaharap. Ito ay isang maselang pagbabalanse na nangangailangan ng maingat na pagsasaalang-alang, matalinong paggawa ng desisyon, at isang pangako na pangalagaan ang natatanging pamana ng kultura ng isla.
Ngunit, sa gitna ng mga kawalang katiyakan na ito, isa ang nananatiling matatag, ang di matitinag na espiritu ng mga taga-Greenland. Ang kanilang katatagan, hinubog sa loob ng maraming henerasyon ng pamumuhay na kasabay ng ritmo ng kalikasan, ang siyang pinakamalaking lakas nila. Sila ay mga taong nakaintindi sa maingat na balanse ng buhay sa Arctic, na gumagalang sa kapangyarihan ng lupain at ng mga nilalang nito. Ang kanilang mga tradisyon na ipinapasa sa pamamagitan ng pagkukuwento, pag-awit at pagsasayaw ay nagbibigay ng kahulugan ng pagpapatuloy, isang ugnayan sa karunungan ng kanilang mga ninuno. Sila ay mga taong mainit, mapagbigay at may malalim na koneksyon sa kanilang mga komunidad. Ang kanilang mga tawa ay umaalingawngaw sa mga fjord, isang tanglaw ng pag-asa sa isang mundong madalas nababalot ng kadiliman. Habang tinatatak ng Greenland ang landas nito patungo sa hinaharap, ginagawa nito ito ng may lumalaking pag-iisip sa sarili, isang pagnanais na hubugin ang sarili nitong kapalaran. Ang mundo ay nanonood ng may pananabik, sabik na masaksihan ang susunod na kabanata sa pambihirang kuwentong ito. Ang Greenland, ang lupain ng yelo at liwanag, ay hawak sa nagyelong bisig nito ang potensyal para sa isang mas maliwanag na bukas, hindi lamang para sa mga tao nito, kundi para sa ating lahat. Salamat sa panood. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Salamat at pag-ibig at kapayapaan.